Alamin natin ang report mula kay uh, R S number five, Ninong uh, Val Gonzales. Uh, ito si Val eh, uh, yung uh, ipaparaffle niyang, uh, paano mo yan, uh, paparaffle mong uh, ref tsaka T V, Val, ha? Ibebenta mo na yan at uh, idodonate ba o paraffle pa rin? <laughs> R S number five, Val Gonzales, please come in. Val.
Mukhang uh, nakikisa yung ating mga taong bayan na uh, Mayor dun sa uh, atas, direktiba, utos ng uh, Pangulong uh, Ferdinand Bongbong Marcos Junior na iwasan na yung magarbo at magastos ng mga <laughs> mga Christmas party dahil lahat ng makausap natin eh sang-ayon dahil nahahabag sila doon sa ating mga kababayan, lalo na dyan sa bahagi ng Northern at maging dyan sa Northern Luzon, maging dyan sa uh, Southern Luzon. Ay, eh, lalapitan ko lang itong isang uh, may-ari ng uh, sikat na restaurant dito sa Scout uh, Pentibella dito sa Quezon City. Anong reaksyon po ninyo ang sabi ng Pangulo sa sa mga government agencies, iwasan yung magarbong Christmas party?
At tama naman po yun, di ba? Kasi lalo na, nasalanta yung mga kababayan natin, ang dami. So, mas maganda siguro na uh, ibahagi na lang muna sa kanila yun. Di ba, itulong na lang muna natin sa mga kababayan natin. Mas maganda pa yun.
Ayan. Oo. Uh, taga saan po ba kayo? Anong probinsya po ninyo?
Pangasinan.
Pangasinan ay isa rin doon sa sinalanta, bagamat mas matindi yung pagtama doon sa Northern Luzon. Kayo bilang mga bilang isang uh, uh, small uh, entrepreneur, ano naman ang magiging ambag ninyo dahil ang sabi ng Pangulo ay mag-donate naman tayo doon sa ating mga kababayan. Magkaroon tayo ng compassion.
Ay, sa amin naman po, eh, matik naman po namin sa amin yun, taon-taon. Ah. Hindi naman po kami pumapalya doon eh.
Ah.
Na talagang kailangan tumulong ka kung meron ka, kahit konti.
Anong particular na ginagawa po ninyo taon-taon?
Namimigay kami ng pagkain, mga uh, old clothes, yan.
Ah. Sa, sa, sa namimigay dito?
Dito po, kung sino yung mga namamas na nangangailangan.
Ayun. Ayun, oh, maraming salamat. Anong pangalan po nila?
Uh, Jen.
Ah, si uh, Miss Jen, Miss Jenny. Ah, Miss Jenny dito sa may-ari ng isang tindahan dito sa uh, Scout uh, Puente Bella dito sa Quezon City. Mayor, pakinggan din natin yung iba, iba pa natin uh, uh, nakapanayam, ating mga nakausap ang uh, re- kung anong reaksyon nila sa atas ng uh, Pangulo.
Hmm.
Narito po.
Tama po yung utos ng Pangulong Bongbong Marcos na iwasan na yung mga magarbong Christmas party. Ay ilaan na lang po sa para sa mga nangangailangan ng tulong dun sa mga nasalanta ng bagyo.
Uh, tama lang naman yun na ano, lalo na ngayon maraming bagyo, maraming mga nasalanta, maraming mga nawalan ng hanap buhay. Tama lang na mag-Christmas party sila pero hindi naman yung masyadong magarbo, yung tama lang. Itulong na lang yung ibang ano, yung ibang pondo.
Gagastusin, pondo.
Oo, yung ibang pondo para sa mga nasalanta ng bagyo.
Ayan, so positibo, Mayor, positibo. Sang-ayon ng lahat dun sa atas ng Pangulo na iwasan yung magastos na mga Christmas party, lalo't ilang hakbang, ilang araw na lang, ilang tulog na lang, ay araw na ng mga Christmas party. Mula rito sa Quezon City, ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Val Gonzales mula sa Quezon City.